Si Juan ay isang binatang walang ibang inaatupag kundi ang paggamit ng kanyang cellphone araw-araw, mula sa paggising hanggang sa pagtulog. Lagi siyang nakatutok sa kanyang maliit na screen. Sa umaga, pagdilat ng mata niya, agad niyang sinasalubong ang notification sa social media. Habang nag-aalmusal, hindi niya mapigil ang mag-scroll sa Facebook at Instagram. Sa tanghali, habang kumakain ng tanghalian, nanonood siya ng mga video sa YouTube. Lumipas ang mga araw, linggo, at buwan na ganito ang kanyang routine. Unti-unti, napansin ng kanyang pamilya at mga kaibigan na parang nawawala na siya sa kanilang mundo. Tuwing may okasyon o salo-salo, laging abala si Juan sa kanyang cellphone. Hindi nakikilahok sa mga usapan o kasiyahan. Isang araw, habang nasa kalagitnaan ng pag-scroll, biglang namatay ang cellphone ni Juan. Wala siyang magawa kundi maghanap ng charger. Ngunit hindi niya ito makita. Napilitan siyang lumabas ng bahay para bumili ng bagong charger. Habang naglalakad, napansin niyang tila iba ang paligid. Ang mga paborito niyang lugar ay nagbago na, at marami na siyang hindi kilalang mukha sa kalsada. Habang naghahanap ng tindahan, nadaanan niya ang isang maliit na park. Nakita niya ang mga batang masayang naglalaro, mga magkasintahan na naglalakad na magkahawak kamay, at mga pamilya na nagpipiknik. Doon niya napagtanto kung gaano karaming bagay ang kanyang namiss dahil sa sobrang pagkahumaling sa kanyang cellphone. Pagdating niya sa tindahan, nakatayo lang siya sa labas. Sa halip na bumili ng charger, nagdesisyon siyang umuwi ng walang bagong gadget. Pagdating niya sa bahay, inaya niya ang kanyang pamilya na maghapunan ng sabay-sabay at makipagkwentuhan. Unti-unti, natutunan ni Juan na balansehin ang paggamit ng teknolohiya at ang pakikipag-ugnayan sa tunay na mundo. Mula noon, binawasan ni Juan ang oras na ginugugol sa kanyang cellphone. Natutunan niyang pahalagahan ang mga simpleng bagay sa paligid niya at ang mga tao sa kanyang buhay. Natagpuan niya ang kaligayahan hindi sa virtual na mundo, kundi sa mga totoong karanasan at relasyon.